So ayan po, nagtagpo na po yung ama ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang. Ayan, kasama na po si Mamu Vlog nga matagal niya pong minimithi na makita. Ayan oh. Ayan na si Kuya. Ayan, tara. Ayan po yung grupo. Kuya Mel, shout out Kuya Mel, kumusta?
Shout out, kamusta?
Okay lang. Umuwi ako gawa ng si Mamu Vlog ay gustong ma-meet si Kuya Val. Galing siya ng supporter siya natin.
Ah,
Galing siya ng Antipolo.
grabe. Ano sikreto mo bakit ano, nag-blooming ka ngayon?
Ganon talaga pagkadalaga. Oh, di ba ano bro?
Agoy, Ginoo ko.
Oh.
Yan. Ang ganda-ganda po ni Kalingap Rose.
Dalagang hilaw.
Libre mo akong fishball.
<laughs> Merienda tayo. Halika dito Kuya Mel. Tara, halika na. Ayan, ano bro? Kumusta na kayo?
Ito si Balikbayan Rose.
Masbate ako. Mas galing ako ng Masbate.
Galing Hong Kong to.
Galing ako ng Hong Kong. Masbate lang. Ikaw naman talaga bro. Pambihira talaga oh. So ayan po, nagtagpo na po si Kuya Val at saka si Mamu Vlogs. Ayan. Dito na, ayan na sila oh. So ayan.
Ayan po kami, si Ma'am Maria Ligaya Vlogs. Ayan, kasama ko po ngayon. Ayan po, maganda at mabait. Sa kanila po ako natuloy at doon po ako natuloy sa kanilang tahanan. Thank you sa iyo, sa inyong mag-asawa at na tinanggap niyo po ako na maging bisita ninyo at mabait po kayo sa akin. Salamat po sa inyo. God bless po. Maria Ligaya Vlog, salamat po. Ayan, maganda po yan, mabait pa. Kasama ko po dyan si Kalingap Rose. Dyan po kami na-stay sa kanilang tahanan. At ayan po, naging masaya po kami, sama-sama po kami. Salamat. Pakisupport po ang kanilang channel, Maria Ligaya Vlogs at Kalingap Rose Matubang at kay Mamu Vlogs.
Oo, Kalingap, Dr. Love, kamusta ka na po?
Ayos lang.
<laughs> Poging-pogi po tayo ngayon ah. <laughs> Thank you po sa pagpunta dito at na-meet ko po kayong mga vlogger.
Salamat.
Especially po sa ama po ng Kalingap, si Kalingap Val Matubang. Ayan po. Salamat po sa inyo at ako po ay dumayo po talaga dito para makita po kayo ng personal. Thank you sa inyo at na-meet ko po kayong lahat. Ayan.
Di pa lahat, di pa nakamit, di mo pa na-meet si Kalingap Rab eh.
Oo, gusto ko rin nga po ma-meet yun kasi kaya nga po ako nag vlog talaga dahil na doon ko unang nakita ang mga vlog niya. Yung mga vlogs niya nakita ko, doon ako na-inspire po. Kaya gusto ko pong mag-vlog.
Ah.
Ayan. Unyang, gusto mo ba sumali?
Si Uyang, oh.
<laughs> Ayan, si Unyang ba to? Unyang. Ayan si Unyang.
Ayan, oh. Ayudaan ko si Uyang.
Ayan po. Thank you po sa'yo, Dr. Love.
Uyang, oh.
Oh, ay, thank you sa'yo, ayan o, binigyan ikaw ng biyaya.
Ah, totoo, totoo, peke.
Totoo.
Totoo. Ayan, oh.
<laughs> Ayan, pambili mo ng ano, merienda yan.
Ayan. Ha?
Pambili ng merienda.
Bigyan kita girlfriend. Bigyan kita girlfriend.
Ayan.
Bombay.
Ayan, Dr. Love, shout out, shout out, Dr.
Sure? Dali ko sa inyo.
Love.
Oh, yes. <laughs> Lupit, no?
<laughs> Ayan po. Salamat po sa iyo.
Sige lang, usap kami dalawa eh.
Nag-usap, ayan, sige.
Ano? Eh, namimiss mo na si Bombay? Namiss mo hindi? Namiss mo? Pagdali ko sa iyo yon. So, paglabing-labing kayo. Ha?
<laughs>
Ha? Pagdaling ko si Bombay sa iyo. Liligawan mo. Iyo. Ay, yan ang gusto ko.
<laughs>
Maalis to ka. Ano? Yan. Ito si Bombay, ano to? Ay, si Uyang. Kung hindi na ipinagbabawal sa amin, vlog ko sana to, sila dalawa ni Bombay o Bombay.
Bakit bawal?
Pinagbabawal na kasi vlog mo, scout mo ngayon. Ang utos sa akin ni Kalingap Rab, ibalik yung love team nilang dalawa.
Oo.
Eh, nataon naman na pinagbabawal na dahil ang daming basher ni Bombay sa vlog ni Jason, kaya pinatigil.
Pinatigil. Maganda sana yun, maraming ano yun.
Hindi na kami natuloy.
Marami silang ano, napanood ko yung ano eh.
Pinatigil na ni Kalingap Rab.
Yung birthday ni Bombay ba yun?
Sabi niya, huwag na lang muna. Huwag na lang daw muna kasi maano pa, mainit pa.
<laughs>
Eh, supposed to be, i-meet ko silang dalawa. I-meet up ko sana silang dalawa. Ano, hi ka doon, hi.
Hi! <laughs>
Shout out po mga Kalingap.
Oo.
Support po natin si Mamu Vlog.